So, yung footing natin dito, itong dalawang poste, dito sa dalawang poste, nakaubos tayo ng tatlo ring semento. Ibig sabihin dyan, yung sa column footing natin, naka, uh, gamit tayo, nakagasto tayo ng isa't kalahati bawat isa. Yan, sa column footing natin. So, itong sukat ng sukat ng kuan natin, ito, itong column natin, itong poste natin is twenty-five by twenty. Okay, twenty centimeter by twenty-five centimeter. Ganun din doon, twenty-five centimeter by twenty centimeter. Yon. Tapos yung taas naman ito, magmula doon sa column footing is mga three point five meter. Yan, mga ganon ang taas nito. So, natambakan ko na siya yung mga kuwan doon, mahigit zero point five meter. So, ang taas nito is mula dyan sa ground natin, sa patag na, kasi yan na yung level. Ang taas ng poste natin magmula dyan sa ground, sa level ng lupa is mga two point eight. Okay, mga two point seven to two point eight. Tapos magbibiga pa tayo doon sa taas. So, ang nagamit ko rin na kuan dito, na semento dito sa dalawang to, kasi dal-, sinabay ko naman tong buhusan, is tatlo rin. Tatlo ring semento. Ibig sabihin, isa't kalahati, isa't kalahati din yung nagamit natin doon. Ang halo ko na ginamit is one three three. Okay. So, tatlong buhangin, tatlong graba, isang semento. So, ibig sabihin, sa isang sime-, isang poste natin, kasama na yung footing, magbabudget tayo ng tatlong bag na semento. So, ibig sabihin, itong dalawa, nakagamit tayo ng anim na bag na semento. Kasama na yung kulong footing at yung poste. So, abangan nyo yung mga susunod kong gagawin dito, which is bibigaan na natin siya. Yung poste patawid sa kabila. Ayan. Uh, dati kasi ito may bahay kubo rito. So, na-demolish ko na. Sira ko na siya. So, makita na yung kabuuan ng sala natin. So, ayan.
So yung biga natin doon, idudugtong din natin doon. So kailangan natin yung malaki-laking budget na uh, ilalaan dyan sa bakal at saka sa semento. So hindi na naman natin to slab. Baka maglalagay lang ako ng pathway dito ng mga isang metro patawid dito para may daan-daan paikot doon, tapos magbubong na lang. So malaki-laking uh, sala. Actually malaki rin bintana ko, yung kakabitan ko ng aircon doon. Tapos yung exit natin doon papunta sa terrace sa, sa likod. Okay. Saka plano kasi dito, ito yung terrace na to. Yan. Diyan. Nakasara kasi ito eh. Pero ayan siya. Yan. So paglabas ko kasi dyan, plano ko dito sa mga kasagingan na to, maglalagay ako ng maliit na swimming pool dyan para maaliwalas. So patay na lugar kasi ito eh. Yan. Bali likod ng bahay yan. Kasi yung harap namin, ando naman sa kalsada. Actually itong pinto na to, ito yung papasok sa kwarto na isa pa dito. Yan. So ayun, yung kalsada. Bali ito yung main entrance ko papasok sa sala. Ayan, yung main entrance ko dyan. So subaybayan nyo ang pagtatayo ko ng bahay. Itong project natin ngayon. Marami akong ituturo sa inyo mga idea, mga tips kung paano ninyo i-D I Y yung sarili nyong bahay. At paunti-unti lang din ang pagtatrabaho ko dito. So kung kayo mga walang skill pa, uh, kuha lang muna kayo ng mga idea. Wala na, kuha lang kayo mga idea. So dapat puno kayo ng mga idea bago nyo i-D I Y, i-D I Y yung sarili nyong bahay. Actually, kung kayo magmamanage at, at hindi kayo kukuha ng contractor, ay malaking tipid yon. So kailangan nyong malaman ang mga pasikot-sikot sa pagtatayo ng bahay. At least kung kumuha kayo ng mga tauhan, may idea na kayo, di ba? So ito yung kwarto namin, master bedroom. Actually malaki to. So nakita nyo na siguro noon pa to, medyo magulo lang. So tuloy tayo rito. Ito yung pinto. Ayan. So ayan, oh. Okay. Yan sa.
So yan. Yan ang master bedroom natin.
Power, power, go, where are we going?
Yan. Tapos banda rito, ito yung dining at saka kitchen. So yan. Hindi, wag na tayo pumasok. Yun yung bar counter, lababo. Dito naman yung lutuan sa likod na ng pader na yan. So yan. Okay. So yan. Subaybayan nyo ako sa pagtatayo ko ng bahay. So sana makakuha kayo ng mga idea mula sa akin. Sakaling itayo nyo na yung bahay nyo, kayo magmamanage, eh, siyempre marami kayong makukuha mga idea. So huwag nyo kalimutang i-like ang video kong ito. So share nyo rin kung gusto nyo i-share. So mas maigi kung makasubscribe kayo para updated kayo sa bawat step na gagawin ko rito sa pagtatayo ng paggawa ng sariling bahay. Okay.